Hello mga mi! Ipapakita ko sa inyo ngayon kung saan makukuha ang breakdown ng mga order sa inyong Orange app. Gayon din kung saan makukuha ang income statements na pagbabasihan ng ating mga ifo-file sa B I R. Mag-open lamang ng inyong seller center ng inyong Orange app sa inyong computer or laptop. And then sa left side, nakalagay dyan yung finance. Under finance is my income. Tapos sa income details, meron dyang to release and released. Pindutin lang po yung released and then pumili ng araw na kung ilang araw ang gusto mong i-export and then click export. Dito nyo naman makikita kung ready to download na yung in-export mo na file. Once ma-download na yung na-export na file, ganito na po yung lalabas. Makikita dito kung ilang customer ang umorder sa'yo sa isang araw. Makikita nyo din dito kung magkano ang seller discount per customer, platform fees per customer, at iba pang mga detalye. Kung gusto mo namang makuha ang total orders per day, ay pwede mo i-download yan dito. Pag na-download na, ganito yung lalabas, makikita nyo naka-total na yung mga orders per day, kaya hindi ka na mahihirapan din magsulat sa resibo. Lalo na kung wala namang nanghihingi ng resibo at pagsasama-samahin na lang ang mga orders per day. Dito nyo din makikita kung magkano na yung mga order sa'yo per month. Kaya ako pag nagda-download ako ng income statements, ginagawa ko siya per month. Makikita nyo din dyan na may nakalagay product paid by buyer. Yan po yung amount na dinedeclare natin sa B I R. Pero dito sa aking income statements, meron pa siyang nakalagay na seller discount and refund amount. Ima-minus ko muna yon doon sa product paid by buyer. Then yung lalabas na amount doon, yun po yung ide-declare ko na aking kita sa B I R. Sana'y may natutunan kayo muli kay Mami Kriz. Huwag mahiyang magtanong at mag-comment. I-comment nyo din kung may mga gusto pa kayong ipagawa ng mga video sa akin.